Ito ang kahangahangang tulay na naghahamon sa limitasyon at gravity. Ito ang Xiangshan Grand Bridge, ang pinakamalawak na double layer steel truss cable stayed bridge sa China. Matatagpuan sa Xiangshan City, Province of Guangdong. Ang magandang architecture na ito ay magiging isang makabuluhang construction kapag ito ay natapos. Meron itong dalawang layer. Ang itaas ng deck ay para sa mabilis na daan ng kalsada at ang sa baba naman ay para sa mga riles. Nakakalulang isipin na mataas na pylons na siyang nagsusuporta sa tulay na umaabot sa taas na two hundred seventy meters or katumbas ng one hundred palapag na gusali. Mayroon din itong haba na umaabot sa eight hundred eighty meters at nagpapakita ng isang dual eight lane configuration. Ipinapakita nito ang kahangahangang katangian sa pamamagitan ng malawak at malapad na deck ng tulay at mataas na pylons. Ang Xiangshan Grand Bridge ay binubuo ng forty-six segments at mayroong Y-shaped na disenyo. Ngunit mahirap na construction at technical ang kinakailangan dito. Ngunit nilutas ito sa pamamagitan ng segmented in situ pouring technique at hydraulic climbing frameworks. Ang segmented in situ pouring technique, ito ang technique na ginagamit kung saan ang concrete ay iniipon sa mga bahagi o segmento at pagkatapos ay inaayos at pinapatuyo bago ipagsama-sama upang makabuo ng buong istruktura. Ang hydraulic climbing formwork naman, isa itong formwork or mold para sa concrete ay nakakabit sa isang mekanismo na maaaring umakyat o bumaba gamit ang hydraulic power. Ginagamit ito sa pagbuo ng matataas na istruktura tulad ng gusali at tulay. Gayunpaman, dahil sa combination ng curve at polygonal cross-section ng Tor, ang pag-ayos ng reinforcement, formwork at climbing frame dimensions ay nagiging isang komplikadong proseso. Ngunit sa matinding dedikasyon, sipag at tiyaga ng mga China, ito ay matagumpay nilang nagawa. Ang tulay na ito ay nagbibigay pag-asa sa mga lokal na residente dahil ang limang oras na biyahe ay naging one hour na lang. At ang tulay na ito ay mayroong habang thirty-six kilometro at pinunduhan ito ng five million dollar at inaasahang magbubukas ito sa twenty twenty-five. Ito ay nakatakda maging isang napakalaking palabas sa China at pinakamalawak na double layer steel truss cable stayed bridge para sa future. Dumako naman tayo sa pinakamahusay na machine o kilalang B M M three hundred, ang kagilagilalas na mobile brick making marvel sa buong mundo. Ang machine na ito ay galing mismo sa India. Ito ay kayang gumawa ng five hundred bricks kada minuto. Ito talaga ay tunay na kahanga-hanga. Salamat din sa mga maalamat na isip ng India dahil sila mismo ang nagbigay buhay sa B M M three hundred mobile bricks making machine. At natuklasan ng machine na ito ay kayang gumawa ng halos one hundred twenty thousand bricks sa isang araw na nagbibigay daan sa mas mabilis na pagpapagawa ng infrastruktura sa lokal na lugar. Dahil dito, ang mga proyektong construction sa lokalidad ay biglang lumakas at umusad ng mas mabilis. Ang paggamit ng teknolohiyang ito sa paggawa ng bricks ay nagdulot ng malaking epekto sa industriya ng construction. At ang balita tungkol dito ay kumakalat sa buong mundo at, at nagdudulot ng malaking ingay sa larangan ng construction. Ang B M M three hundred ay hindi lang isang makina, ito ay isang tunay na kahangahangang aparato na may gulong na nagbabago ng paraan ng paggawa ng bricks. Halos lahat ay otomatiko. At ang makinang ito ay kayang gawin ang trabaho ng katumbas ng one hundred twenty na manggagawa. Ang B M M three hundred na ito ay nag-iwan ng malaking marka sa buong mundo. So ano sa tingin mo mga koys, nakakatulong ba ito? So comment down below mga koys, no? Maraming salamat.